Ina mo, ginagawa mo.
Huwag ka magulo pag ito inaantok ako, nasa pakikita mo nga.
Magandang, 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 magandang araw, magandang buhay sa inyo lahat-lahat dyan mga brother. Magandang araw sa inyo. Shoutout sa inyo dyan. Kamusta, kamusta, kamusta mga biyahe-biyahe natin. Ingat-ingat lang po tayo saan man tayong dako paroroon sa mga oras na ito, sa mga araw na ito mga brother. Ingat-ingat lang po tayo.
Paano masabi?
At chill-chill lang po sa pagdadrive. Ingat. At sumunod tayo sa mga batas trapiko, road signs, at kung mga ano-ano pa na dapat nating sundin sa ating mga kakalsadahan, mga brother. Ingat po tayo dyan.
Hindi totoo yan.
Kaya shoutout, shoutout sa inyo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, baka pwedeng makahingi ng like, comment, at subscribe. Click mo na rin yung notification bell, brother, para updated ka sa mga susunod ko pang video na upload at sa mga vlog ko. At kung isa ka naman sa nagre-review para kumuha ka ng exam, kukuha ka ng lisensya mo, brother, ito, pwede mo itong isama dahil susubukan nating isa-isahin ipaliwanag sa'yo kung ano yung
Oh, ano, bakit?
Bola lang yan.
mga road signs na nakikita mo sa ating kakalsadahan, brother. Nakikita mo yan. Kaya shoutout sa'yo. Good luck, good luck. At sa mga ibang brother naman natin, okay? Chill, chill lang tayo. Good vibes, good vibes tayo sa umaga. At bago tayo pumunta sa ating pag-uusapang road signs, pasok! Okay, kaya yung road signs na pag-uusapan natin sa araw na to, brother, ay ito. Yan o. Yan, nakita mo yan, brother. Nakita mo ba yan?
Oh, ano, bakit?
Ayan, brother. Kung nakita mo yan, sige, ano yung sagot dyan, brother? Ano yung sagot?
Wala na. Finish na.
<laughs> No parking! No parking daw! No parking ba?
Gago!
Baliw.
<laughs> Mali ang sagot mo, brother. Oh, ikaw, brother, ano naman sa'yo?
Ano ka nasisira, ulo?
Karera? Ano, makikipagkarera?
Baliw.
<laughs> Ang gagaling nyo, mga brother, pero mali ang sagot nyo. Ang tamang sagot dyan, brother, ay no overtaking sign. O kaya bawal lumusot dyan, brother. Pag may nakita kang ganyang sign, huwag kang lumusot.
Paano masabi?
Madalas mo yan makikita pag masikip yung daan, two-way traffic lang siya, kabilaan, kabilaan yung daan ng sasakyan.
Hindi totoo yan.
Makikita mo yan, kaya may ganyang sign kasi delikado pag umovertake ka dyan. Makikita mo yan sa mga sigsag, sa kurbang daan, yan, mga delikadong mag-overtake. Kaya pag nakita mo yan, brother, huwag ka nang humarurot ng humarurot at umovertake ng umovertake dyan. Kasi delikado ka dyan, brother.
Mapapadali yung dating mo.
Baliw.
<laughs> Hindi lang sa paroroonan mo, brother, sa taas ka makakarating.
Wala na.
<laughs> Kaya shout out sa'yo dyan, ingat-ingat lang tayo.
Finish na.
May tamang lugar para umovertake, brother. Antayin mo lang yung tamang lugar na pwede kang umovertake. Huwag kang umovertake pag may nakita kang ganyang sign kasi delikado yan, brother, napakadelikado.
Paano masabi?
Sa mga makikita mo yan sa daan, pag may solid lanes, kumbaga dire-diretso yung guhit, ayun, mga guhit na naman yun. Dire-diretso yung guhit, brother, ibig sabihin yun, bawal kang umovertake dyan kasi delikado. Yun yung ibig sabihin ng solid lanes kasi merong linya na putol-putol, iba ibig sabihin nun, pwede kang umovertake.
Bola lang yan.
Pero may kaukulang tamang bilis at distansya at ingat sa pagmamaneho. Ganon ang ibig sabihin nun, brother. Pero pag nakita mo yan, solid lanes, tapos may nakasign na ganyan, may nakasign, huwag ka na magpumilit umovertake, brother. Relax lang, chill-chill lang, makakarating din tayo, anak. <laughs> So, shout out, shout out sa mga brother natin na nasa biyahe, ingat-ingat tayo. Ngayon, alam mo na kung ano yan, hindi no parking yan ha, hindi rin pakikipagkarera yan. No overtaking, o kaya bawal kang lumusot dyan sa lugar na yan. Okay, okay, okay ba yun? Sumunod na tayo sa mga batas trapiko natin, mga brother. Maging disiplinado tayo para iwas abala, iwas disgrasya. Kaya shout out sa'yo dyan. At mabiyahe na ako, kaya ingat-ingat, kita-kits na lang tayo sa kalsada. Sumunod tayo sa mga batas trapiko. Huwag tayong kaskasiro, mga brother, para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. So tara! Let's go! Okay, okay. Tara, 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 tara. Ingat-ingat tayo, mga brother. Ingat-ingat tayo. Good vibes, good vibes lang sa pagdadrive, mga brother. Good vibes lang tayo sa ating pagdadrive. Saan man tayo pupunta sa araw na ito. Kaya tara, let's go! At alis na tayo. Sana swertihin, mga brother. Siyempre, think positive tayo dyan. Think positive. Para always ready. Ika nga, always ready, mga brother. Ganun yun.
May checkpoint mga brother. May checkpoint sila sir dito sa mga pasaway.
Okay ba tayo dyan, mga brother? Time check, 2:00 na. 2:00 na. Nandito na ako sa SM San Lazaro. Ikot-ikot lang muna tayo, ikot-ikot. Para makachamba. Nakadukot, mga brother. <laughs> Shout out, shout out sa mga brother natin dyan. Kumain na ba kayo, mga brother? Kumain na kayo? Baka hindi pa kayo kumain. Nako, mahirap yan. Kaya, sa mga hindi pa kumakain, tara, samahan niyo ako. Kain na rin ako. <laughs> Late na yung kain kasi anong oras na rin kasi ako kanina, bumiyahe, kaya hindi pa nagugutom. Kaya tara, hanap tayo ng makainan natin, mga brother. Okay, okay. Tara, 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 let's go. Hanap tayo ng makainan, mga brother. Hanap tayo ng makainan natin. Para tuloy-tuloy tayo ulit mamaya sa ating biyahe. Okay ba? Okay ba? Okay ba? Okay. Tara, tara, tara. Hanap tayo dito.
Tayo, para tayo
Sa kabila pupunta.
Okay.
Tara na! Tara na! Sige, Manong, hataw! Dito ako pupunta sa kabila. Hey, Pepe! Tayo na, mga brother! At time check, mag-alas 7 na. Gabi na naman siya, mga brother. Gabi na naman, mamaya-maya. Mga tatlo pa, brother. Mga tatlo at gogora na tayo pauwi. Kaya shout out sa mga brother natin dyan na babaw na sa traffic sa mga oras na ito. Alam mo na, rush hour. Shout out sa'yo. Kaya chill-chill lang sa pagdadrive. Chill-chill lang, relax. Matatapos din yan at makakauwi rin kayo. Kaya shout out sa'yo!
At ako'y lulusob pa Makati. Okay, okay, ingat, ingat sa pagdadrive. At pupunta pa ako ng Makati. Let's go! At yun na nga mga brother. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Time check, alas 9 na mga brother. At nandito na ako sa Tima Cats sa mga oras na ito. Kaya ako'y uuwi na! <laughs> Shout out sa mga brother nating nasa biyahe pa, nasa lansangan pa. Ingat-ingat lang po tayo mga brother. Ingat-ingat lang tayo sa ating biyahe sa mga oras na ito. Kaya hanggang dito na lang muna <laughs> aking vlog sa araw na ito mga brother. At kung bago ka pa lang, pakihingi ng like, comment at subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya maraming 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 salamat sa inyo dyan mga brother. Ingat-ingat kayo, ingat-ingat kayo. Huwag kaskasero, sumunod sa mga batas trapiko para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. And good night! Ayos.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.